At ayun, welcome back ulit sa ating YouTube channel. At ngayon ay mamana ulit kita at gawa ng matagal-tagal din kaming di nakapamana. Mahigit isang linggo kaming hindi nakapamana dahil kami ay busy at gawa ng laging nabaha yung ilog din sa amin ay gulpe ang labo. Ngayon nga na ikabaha laang ulit ng ilog ay gulpe ang labo na naman, ay atistingin natin kung kita ay makakita din ng mga apanain natin. At talaga namang napakahirap ng ulam din eh. Ah, ah. Napakamamahal ng mga bilihin ngayon. Dapat tayo ay mamana para makatipid-tipid man laang tayo sa ating mga pangulam. Ayan. At makakasama natin yung ating mga kasama sa ating pamamana, si Boss Nix. At syempre kasama din natin si Try T V. Ayan, ngayon lang din kami nakapamana nitong kabady natin. Dahil napakabising tao niyan, kaya sana ay makarami kami. At kahit malabo, sana ay makakita kita ng apanain natin. Dinilaan kita sa dating spot natin at di na kita nadayo at wala tayong uh, sasakyan. At ayan, samahan nyo kami sa aming pamamana. Let's dive! At dini nga ni at nakasisid na nga ni kita dini at uh, tingnan naman ang tubig ay gulpe ang labo. Buti na lang at nakita natin itong isang ilak o danoy kung tawagin nila dini sa Marinduque. Ayan, ayos, napakaganda ng tama. Ayan oh. Talagang hindi na nakagalaw sa sobrang ganda ng ating patama dini oh. Ayan, ayos. Meron na tayong nahuling danoy o yung ilak. Ayan, malaki-laki na ito at pwedeng pwede na itong pang-ulam. Ayan, ayos. Ngayon lang ulit kita makakatikim ng ganirig kasasarap na isda at gawa ng ilang linggo kitang hindi nakapamana. Gawa nga ni nung ilog ay gulpe ang labo. Lalo't laging nagaulan din eh. Ah, ah. Halos araw-araw ay nabaha yung ilog kaya hindi kami makadiskarte ng pamamana at gulpe ang labo nga ni. At dini nga ni ano, nasa tabi kita ay may nakita akong nakasilip dini. Ayun, tingni pa anong itsura niyang pugita na yan. Ganyan yung mga itsura ng mga pugita dini pag nakatago sa ilalim ng batuhan. Ang makikita mo lang talaga yung pandikit at yung uh, pinakang mata nila. Mapapansin mo at gulpe ang puti pag naanigan, naaninagan ng iyong flashlight ay makikita mo agad talaga at iba ang itsura niya dun sa bato at namuti-muti, ayan. At gulpe ang hirap ko panganing tanggalin iri at anong pagkadami kong kadudukduk ay hindi man lamang nalabas. Ay ayan, muntik pa nga na akong maunusan dyan at ayan, muntik pa akong madali nung tarom na katabi niyan. Ay ang gawa ko ay hindi ko pinirsa at baka makawala. Ay anong iba pa naman ang tama. Kunting Kunting dukdok na lang ay matanggal na dun sa ating sima. Ay anong ginawa natin, pinabayaan na natin at malabas din yan maya-maya. Hindi ang gawa ko ay pinagdudukdok ko ng pinadukdok, pinagdudukdok at sabi nila ay malabas daw. At tingnan at lumabas nga ni yan. Ah, kala ko, kala ko man din ay nakalabas na, hinila ko. Ayun pala ay may nakasuot pang galamay dun sa butas. Ay pinabayanan ko ulit at ay alam kong malabas naman at ayan. Lumabas na yung buong katawan, dun ko na hinila at gawa ng pag yan ay hindi mo hinila agad ay maghahanap na ng panibagong butas yan hanggang sa hindi mo na mahuli ay sayang yan. Tingnan naman ang ating patama dyan oh. Pinakang mata niya tinamaan, akala ko naman ay napuruhan, ay hindi pala. Nadaplisan laang pala natin dun sa may mata, kaya hindi man lamang namatay ng kausni. Eh, kung namatay sana ng kausni, ay kung na, napanghina natin ng kaunti, ay madali-dali sana natin kuhain. Ay tingni pat buhay na buhay pa, gulpang hirap ko pa nga ning patayin at gawa ng nadikit dun sa aking salamin ay natatanggal yung salamin ko pag adikitan ng mga galamay. Hindi, tumabi muna ako at doon ko binatakan sa tabi at nginatkat ko maigi. At ayun, tingnit, buti na laang kamo at napatay ko agad. Uh, tumabi pa nga na ako at anong pagkahirap, gulpi ang laki pati ng taib kaya malalim-lalim, kaya di nila ang kita pumisto sa tabi at gawa ng gulpi ang labo nga ni ay hindi kita makakita dun sa pinakang ilalim. Kailangan talaga ay masisid ka hanggang ilalim para makakita ka ng isda. At dini sa bandang tabi at papunta na akong laot ni De. Ah, may nakita akong isang banak dini o yung agwas kung tawagin ay dini sa Marinduque ay tingni pa gulpa ang ilap niyan. Buti na laang kamo at nagka-chance kitang uh, panain yan at tumigil ng konti. Ah, nung tumigil ng konti, pagkakataon na natin yun, siyempre pinana natin ay bahala na kung tamaan o hindi. Ay ana, tingni pa, tinamaan nga natin ay di, may pangulam kita. Anong pagkasarap pa naman sa bawan ni Re, lalong lalo na sa paksiw, aa naman, anong ginuwahan niyan. At maraming ganiri dini ay siyempre hindi natin makita at hindi natin maninagan. Gulpan labo, kaya ayan, ah, isa yung ating nahuli. At may nakita akong isang, uh, may tawag sila dito ay yung tawag dito yung parang ano, yung tawag nila din ay isang yung abalon kung tawagin din sa amin. At siyempre, ano, tamama na ulit kita para naman makapang-ulam man laang kita. At din ay may nakita akong isang kanuping nakasuksok maigi dun sa butas ano. At tingnan ninyo kung anong mangyayari dyan pag pinana natin. Hindi, yan na nga ni, ah, panain na natin. Pag pana natin, ay kala natin ay lumubog yung ating sima. Ayun pa rin nakasandal dun sa bato. Tingni pa, nalabit patuloy. Hindi man lang natin nahuli, sayang din. Malaki-laki din pa naman. At dire ay may nakita na naman ako isang ilak o danoy. Ay gulpe ang ilap naman, ah, ah. Buti na lang kamo at sure ball kita at siyempre atamaan natin. Ay kung hindi kita Binas-binas ngayong gabi ay hindi natin natamaan yan. Ay gulpe ang ila pa naman ng isda na yan. At tingnipat gulpe ang dami pa nga ni dining dulong. Ah, ah, talagang nagatimbunan pag ah, ilawan mo ng flashlight. Talagang asugurin yung flashlight mo. Ay napasok nga ni sa ilong yung iba. Tapos sa uh, napasok dun sa ating wetsuit. Ay buti na lang tayo ay naka-wetsuit. Ah, hindi naman masyadong napasok dun sa ating wetsuit. Ay kaunti lang naman ang napasok. Ayan, nakadali kita ng isang ilak o yung danoy. At di na ay may nakita akong isang danggit o yung tulos kung tawagin din sa amin. Ayan, ay adamputin ko na laang ire. Ah, nung pagdampot ko man din yan, ay ano, nadampot ko, ay natinik man din ako niyan, ay binitawan ko man din. At pinagpasyahan ko na, ah, panain ko na laang ire at gawa ng baka matinik na naman ako, ay gulpan sakit pa naman makatinik na rin danggit na ire, ay gulpa ang lala pa naman. Tingnan pa nung apanain ko, ayun. Bakit kaya hindi man laan tinama? Siguro ay dumaluos-us laang yung pana natin sa balat. At din eh, muntik pa natin rin makasalubong. Yung parang, parang walo-walo. Buti na laang at hindi natin nasalubong at di natin nasagoy. At ere, may nakita na naman akong isang danggit na naman. Ayan oh, gulpe ang amo. Pero nung ating apanain na, tingni pa ang gawa niyan. Nagpakalayo-layo, am, lumangoy pa, tingni pa. Oh, pasaan pa ito? Siyempre, ah, panain natin, ah, sayang din, good size na din ito. Ah, kisa naman yung tuyo ay gulpe ang liit pa nga ng tuyo ay nakain ay. Yung din nga ning dulong ay inakain, iri pa kayang mangganiri kalalaki, hindi mo apanain, andi sayang yan. Gulpe ang sarap pa namang prituhin yan. Ah, ah, gulpe ang linamnam ng kanyang laman. At ere, may nakita akong isang, kala ko'y bunot. Sabi ko, ba't may nagalakad na bunot doon? Ayun pala isang gamusa kung tawagin din sa amin, yung bagang may suong-suong na parang SpongeBob na katang. At di na ay may nakita akong isang pusit, ayan, maliit pa. Ayan, oh, napakaganda pala ng itsura nitong pusit na ito. Siguro inanginain. At yun na pala yung ating huling nakita sa gabing ito. At ayan yung ating mga nahuli, ayos na rin. Meron na rin kitang pang-ulam at may huli din kitang mga sisi, uh, ilang piraso, alima. At maraming salamat po sa inyong patuloy ng pagsuporta sa aking channel. At maraming maraming salamat din po dun sa mga hindi nag-i-skip ng ating ads. At ayan, maraming salamat dahil sa inyo ay na-monetize na tayo. At hanggang sa muli nating pagkikita. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe.